Mga boss, good evening po. Meron po tayong uh, itak na weldingin ngayon mga boss kasi uh, may crack po yan mga boss. Yan tinuro ko mga boss. At saka yung isa po na meron na pong silbi uh, bevel po. Lalagyan po natin ng bevel yan mga boss. Yan. Para po uh, yung welding is mag-penetrate dun sa ilalim. Magkabilaan po yan mga boss. Uh, dyan sa likod rin mga bossing. Lalagyan natin ng bevel, bevel. Gamit po ang grinder mga boss bago natin i-welding siya mga boss. Bago natin weldingin para po uh, mag-penetrate talaga yung welding sa ilalim. Siya nga pala mga boss, ang bevel nyo po mga bossing is wag nyo po paabutin sa part ng itak na matalim mga boss. Dito sa amin ang tawag dyan, sulab mga bossing. Kasi hindi na po aabot ang welding dyan mga boss. Kasi maano po yan, dito sa Bisaya pa mga boss ang tawag dyan, magibang mga boss. So mabangag na siya, ma magibang. So dyan lang sa makapal na bahagi mga boss. So yan po mga bossing, uh, mag-welding na po tayo mga boss. So ganyan lang po ang pag-welding yan mga bossing. Tandaan nyo po palagi mga boss kapag uh, susubukan nyo mag-welding ng itak, huwag nyo po i-connect sa ground yung uh, matalim na part po ng itak mga boss, o dito sa amin yung sulab niya mga bossing. Kasi kapag yan dumikit sa ground mga boss, sure na mga boss na parang lagari ang, ang kalalabasan niyan mga bossing. Ma, yung sabi ko kanina na magibang yan mga boss kapag uh, makonek yan sa ground. Pag spark niyan mga boss, ubos ang matalim na part ng itak ninyo mga bossing. So ganyan lang mga bossing, wag nyo ang welding mga bossing. So napapansin nyo, hindi ko yan pinaabot sa matalim na part ng itak. Kasi nga Ano yan mga bossing, hindi na, hindi na niya kaya ang welding niya mga boss. Natutunaw ang bakal dyan mga bossing. So yan mga boss, so, hindi po yan umabot sa matalim na part mga boss. So konti na lang mga bossing. So merong, merong konting crack din yan mga boss pagkatapos nyo weldingin kasi nga hindi aabot ang welding sa matalim na part ng itak mga bossing. Ang importante mga bossing is nag-penetrate yung welding sa uh, gitna ng itak mga boss kasi nilagyan nyo po ng bevel. So ayan na po, tapos na po sa kabila. Sa kabila naman po tayo mga bossing, lala, uh, lagyan natin ng bevel. Uh, bago po natin i-welding po mga boss, lagyan po ng bevel muna para po magkabilaan po yung pag-penetrate ng welding, mag, uh, magkasalubong po sa gitna ng itak mga bossing. So yan lang po mga bossing.
Ha?
Bota ko to yung Ibo.
Ta.
Ibo.
Dong, break na isa ko.
Boss!
Sa Mio. Ay, kurog man!
Yo nagka-black.
Puro pulso.
Tayo ning hapa.
Kanay, Jake, may mo.
Oy. Anta.
Break sa Mio.
Rickshaw?
Oo. Ara yaon.
Na. Na.
Ah, oh, yaon na. Na break break ka nimo magkinagalkal na.
Sa Mio ang ibo doon?
Ha?
Sa Mio ang ibo na imo ha?
Oh, amigo yaon, okay.
Right.
Ah, daot ang diferensya?
Differences.
Yan sabi.
Yan, natin tubig. Magbasay na sa tayo.
Dako ka sa Raymond. Ano sabi mo pandong?
Break na tayo, bro. Lami yan, lami yan.
So ayan mga bossing, tapos na po natin na welding yung itak. Ang susunod na po natin gagawin mga boss is iga-grind na po natin yan mga boss. Para malinis na po at ma-play na po yung itak at matapos po yung ating trabaho mga bossing. So ganyan lang po ang itsura niyan mga boss. Pagka-grind nyo niyan mga boss, goods na po yan lahat.
So ayan na nga mga bossing, tapos na po ang itak na winilding natin mga boss. Goods na po yan mga boss, parang walang nangyari. So like and share na lang po mga bossing sa YouTube channel natin mga boss, Bravo Mechanic. At pa-follow naman po sa ating Facebook. Salamat!